Tanggap ko naman yung bawal na yun. Tsaka na-appreciate ko lahat ng regalo nyo. Pero yung damdamin, kung alam niyo naman kasi
Linggo-linggong inaabangan ng mga taga-subaybay ng Toro Family ang kanilang reality vlog kung saan ipinapakita nila ang mga kaganapan sa kanilang buhay. Isa na namang emosyonal na tagpo ang natunghayan ng mga netizens nang akalain ng asawa ni Papi Galang na si Harvy na makakatanggap siya ng regalong big bike mula kay Toni Fowler. Ipinagdiwang ni Harvy ang kanyang kaarawan kasama ang ilang miyembro ng Toro Family. Simple ngunit masaya ang naging selebrasyong nila sa napakamahalagang araw para kay Tsong Harvy. Naging mini-reunion din ito dahil dumalo sa kanilang simpleng salo-salo ang kanyang mga kapatid na may kanya-kanyang dalang mga regalo. Isang Nike na sapatos naman ang sorpresa ni Tito Vince at Tyronia kay Harvy na sobrang ikinatuwa naman nito. Ani naman ni Mama Marie ay sayang umano at hindi nakaabot ang regalo nila ni Papa Odi sa selebrasyon ng kaarawan ni Harvy. Susorpresahin na lang umano nila si Harvy kapag dumating na ang kanilang regalo, kaya abangan na lang niya umano ito. Sumunod naman na nag-abot ng kanyang regalo ang partner ni Harvy na si Papi Galang. Isang tiket ng concert ni Post Malone ang iniabot nito kay Harvy. Pahayag ni Papi habang ibinibigay ang regalo, "Alam kong hindi ito yung sobrang gusto mo." Makikita naman sa mukha ni Harvy na tila hindi niya nagustuhan ang regalong natanggap mula sa asawa. Ani Harvy ay sinabi na niya noon kay Papi na huwag na siyang bilhan ng tiket dahil sa wala siyang oras para manood ng concert. Pero kahit na halatang hindi nagustuhan ni Harvy ang regalo sa kanya ay nagpasalamat naman ito sa kabiyak. Payo naman ito ni Fowler ay manood siya ng concert dahil minsan lang umano ito makapag-relax. Nasaktan naman si Papi dahil sa reaksyon ng kanyang partner sa kanyang inihandang regalo. Paglalahad ni Papi ay parang naramdaman niya umano na hindi na-appreciate ng kanyang asawa ang kanyang regalo kung saan gusto lang naman sana niyang magkaroon sila ng memories na magkasamang nanonood ng concert. Kasunod nito ay ibinigay naman ni Paye ang isang paper bag na ikinagulat ni Harvy dahil ang laman nito ay isang set ng riding gear. Habang isinusuot ang mga ito ay maririnig naman na sinambit ni Harvy na, "Parang may motor ako ngayon ha," na tila ay umaasa na makakatanggap siya ng regalong motor mula sa Toro family. Mas lalong umasa si Harvy nang biglang si Toni na mismo ang nagsabing siya na ang magreregalo at inaya siya nitong bumaba at lumabas ng bahay habang nakapikit na tila may parating na sorpresa para sa kanya. Saad pa ni Toni Fowler, "Okay Harvy, alam kong matagal mo nang pangarap to kaya talagang niready namin ito ngayong birthday mo kasi matagal mo nang gusto." Sabay bukas sa tinatakpang mata ni Harvy. Tumambad sa harapan ni Harvy ang isang pocket bike at kita sa mukha ang pagkadismaya na dinaan na lamang niya sa tawa. Kinabukasan nagkaroon naman ng pagkakataon na mapag-usapan nina Toni Fowler, Papi Galang at Harvy ang patungkol sa kanyang regalong natanggap.
Sa puntong ito ay nagpakatotoo si Harvy at inilabas ang kanyang saloobin sa naganap na sorpresa. Aniya ay alam niyang bawal ang big bike at nilinaw niya na pangarap lang naman niya yun. Nasaktan lamang siya dahil labis siyang umasa na makakatanggap siya ng big bike. Inamin niya na nalugmok ang kanyang kalooban nang tumambad ang maliit na motorsiklo kaya siya napaiyak. Naging masaya naman raw ang kanyang kaarawan dahil sama-sama silang pamilya at inulit niya na pangarap lamang niya na magkaroon siya ng isang big bike. Ani naman ni Toni ay naintindihan niya si Harvy at valid ang kanyang inilabas na saloobin, ngunit paliwanag niya na dahil sa takot siya sa disgrasya sa motorsiklo ay iniiwasan niya na magmaneho si Harvy. Inaasahan niya na ma-appreciate at maiintindihan ni Harvy na cute na motor ang kanyang iniregalo dahil sa una pa lang ay alam na ni Harvy na ayaw ni Toni na may nagmumotor sa miyembro ng pamilya lalo na't mayroon na silang mga anak ni Papi. Saad pa ni Toni ay okay lang sa kanya na magkaroon ng motor si Harvy pero hindi sila nasa puder niya dahil sa grabe ang kanyang trauma sa pagmumotor. Ginawa lamang niya ang sorpresa dahil inakala niya na ma-appreciate ni Harvy ang regalo na kahit na hindi man siya magkaroon ng big bike ay may pagmamasdan siyang motor na galing kay Toni. Humingi naman ng pasensya si Toni kung nasaktan niya ang damdamin ni Harvy at inamin din niya na nasaktan rin siya dahil sa naging reaksyon ni Harvy sa kanyang regalo. Nilinaw naman ni Harvy na na-appreciate niya ang regalo ni Toni kaya lang sana ay huwag naman paglaruan ang kanyang damdamin dahil sa alam nila na pangarap niya na magkaroon siya ng ganong sasakyan. Muling humingi ng tawad si Toni na intensyon lamang niya na pasayahin si Harvy, ngunit ito ang naging dahilan ng kalungkutan ng birthday celebrant.